So mga kaibigan, ang laki po ng aming sales kahapon, no? Actually kagabi kaibigan, malaki talaga ang sales ni Ate JB. Ipapakita ko po sa inyo ang reason kung bakit malaki ang sales namin. Okay, so tingnan nyo po yung aking bodega. Ayan, dito po yung nakalagay yung aking mga Red Horse at saka beer, right? Pero nakita nyo naman wala ng stocks. Kasi nga, <laughs> nag-order na po ako sa aking supplier. Papakita ko lang sa inyo, ha? Ayan, so nag-order na po ako sa aking supplier ng mga soft drinks at saka Red Horse, dear friends. Ayan, so yung ibang bottle po ay hiniram ng ating mga kapitbahay. Pero hindi ako nag-aalala kasi I'm not worried kasi nga may deposit po iyon. Actually, marami po yung aking in-order na mga soft drinks at beer at paparating na po yung aking supplier. Masaya talaga si Ate JB, but alam nyo ba, kahit masaya ako, <laughs> medyo worried pa rin, no? May bagay po kasi, may isang bagay po na nangyari sa aking tindahan kanina lang pong umaga, no? Ito po yung pag-usapan natin ngayon. Dahil alam ko kaibigan, you will learn lesson, no? From what happened to Ate JB. Matututo kayo kaibigan. Talaga lang, no? Matututo kayo. Kaya sana wag niyong gawin ang nagawa ko. Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. Ayan, so magandang hapon, no? Nakasmile pa rin si Ate JB kahit medyo na-worried talaga ako kaibigan, no? So na-worried ako dahil po sa isang bagay, dear friends. And alam ko kayo, no, makaka-learn kayo ng lesson. Ayan, you will learn lesson from what I did, no? Ayan, kaya kaibigan, naisipan ko talaga, no, nagawan ito ng vlog. May nangyari po kasi sa aking tindahan kaninang umaga, dear friends. At alam ko, sa tingin ko lang, no, siguro mawawalan ako ng customer, wag naman sana. But before natin ito talakayin kaibigan, sana kaibigan kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. So ngayon kaibigan, pag-usapan na po natin, no? Kahapon po kaibigan, masaya ako, lalo na sa gabi. Sa morning kasi, dear friends, hindi masyado malakas yung aking bintahan. Pero nang dumating ang evening, hanggang gumabi na talaga, when night came, ang lakas po ng bintahan ni Ate JB kasi po marami ang nag-inuman kagabi. Ayan, so halos maubos yung aking mga alak, especially yung aking Red Horse. Nakita nyo naman, no? Sa pinakita ko sa aking intro, dear friends, marami na talagang walang laman sa aking mga Red Horse. Kaya naman dali-dali po tayo ngayon nag-order sa ating supplier ng mga alak at soft drinks, pati sigarilyo. At moments from now, siguro, not even 1 hour, darating na po sila. And ngayon kaibigan, back to our main topic, kung bakit ako worried, bakit ako nag-aalala ngayon. Kasi this morning kaibigan, no, meron pong bumili. Ayan, suki ko po, no, sa Ano tawag to? Red Horse. Kasi Red Horse po talaga yung binibili. Kagabi pa po sila nag-inuman. So hindi ko alam kung saan sila nag-inuman kagabi kasi yung nag-inuman kagabi, iba po yun. Itong grupo nito, iba rin. Pero mga lasing na po sila, no? Nang dumating sila kanina, mga 6 a.m., bumili na sila ng mga Red Horse sa akin. Then dumating yung 7 a.m. Then, yung last nila na pagbili, dear friend, isa na lang yung pumunta rito. May dala-dala po siyang bote. Sabi niya, "Ate, bili ako ng Red Horse. Dalian mo, ate, ang sakit ng tiyan ko." So, nagsabi naman ako, nagbiro ako, "Ikaw kasi, kagabi pa kayo nag-inuman, ayun tuloy, masakit yung tiyan mo." So, ngayon lang, kaibigan, bumili siya ng isang Red Horse, binigyan ko siya. And then, ang pagbigay ko sa kanya ng isang Red Horse, ang sabi niya, ba't isa daw? Dalawa ang bibilhin niya. Eh, sabi ko, yung pera mo, pang isa lang. Sabi niya, "Ate, ate, yung pera ko, 215." So, dalawa daw 100 tsaka 15 pesos. Kaya dalawa. Sabi ko nga, hindi, is 115 lang yung pera mo. At pag kung dalawa ang bibilhin mo, sana 230 ang dala mo. Kasi 115 yung Red Horse natin. So, 115 times 2, so dapat 230. Sabi mo, 215 yung pera mo, eh, 115 lang. And then, isa lang bote yung ano, dala-dala mo, yung binigay mo sa akin. So, isa talaga yung bibili mo. Sabi niya, "Hindi ate, dalawang bote yung dala ko." Sabi ko, "Hindi ah, isa lang yung bote." Ito nga, nasa harapan pa, kaibigan. Yeah, ito yung bote na dala mo. Hindi, dalawa talaga yung dala kong bote, Ate JB. Tapos lasing na siya, kaibigan. So sabi ko, kasi nga, may kamera naman sa labas. Wala pong kamera, no? Walang kamera walang CCTV sa loob ng tindahan ko. Pero meron sa labas, kamera ng aking kapatid, bunsong kapatid. So, sabi ko, meron namang kamera, i-check natin, gusto mo i-check natin para mapatunayan ko sa iyo na isa talaga yung hawak mo na bottle. Isa talaga. So, ayun, lumakad na po siya, dear friends. Then bumalik, <laughs> may dala na siya. May dala siya kasama. Bumalik siya. Lasing rin ang kasama niya. Sabi ng kasama niya, "Bakit isa lang binigay mo? Dalawa yung binibili ng kaibigan ko." Sabi ko, 115 na kasi pera niya. Then sabi niya, 230. 230 yung pera ng kaibigan ko nang bumili siya. Tapos sabi nung bumili, 215 yung pera ko. So, <laughs> sabi ko, 230, 215. 115 lang talaga. At ito, pa isa lang. Kung dalawang bibili mo, dapat dalawang dinadala mo na bote. Sabi niya, "Dalawa nga ang dinala ko na bote." Sabi ko, may kamera, isa lang dala mo. Oh. Ayun, medyo <laughs> we had a slight argument, no? Pero hindi naman talaga malaki yung aming pagtatalo. Ayun na nga, sinabi na lang ng isa, "Ah, sige na, alis na kami. Pangit ng Red Horse nyo, hindi malamig." <laughs> Kaibigan, gusto ko talaga sabihan sa anong hindi malamig. Ang lamig kaya ng Red Horse, kaibigan. Kasi nga kagabi pa yun sa ref. So, malamig talaga. Sinabi pa, ay, biruin mo, sinabi pa sa akin, hindi daw malamig yung Red Horse ko. Sisi talaga ako, mga kaibigan. Kasi nga, ang palagi kong ginagawa, Nagawan ko na rin yun ng vlog. Sinabi ko, di ba, lagi kong sinasabi na pag tanggap natin ng pera, lalo at wala pa tayong CCTV sa loob ng ating tindahan, bilangin natin yung pera na bigay ng ating customer, bayad. So ito, yun talagang parati kong ginagawa, kaibigan. Pag may bumili, sasabihin ko, "Oy, 500 yung pera mo ha, susuklian mo na kita. Oy, 1,000 yung pera mo ha, susuklian mo na kita." But this time, that time, kaibigan, nakalimutan ko. At siguro, wala lang, kasi nga, sa morning pa sila bili ng bili. So, nasanay na ako, kaibigan, sa grupo na yun na hindi ko na lang anong sinasabi, no, sa harapan talaga nila, "Oy, ito yung pera mo." But before that, I always say na, "Oy, 500 ang pera mo, 200 ang pera mo, ha, kukuha mo na ako ng sukli." But this morning lang, hindi ko po yung nasabi kasi nga, marami ring bumibili, dear friends. So, ito talaga, I accept mistake ko po. Isa po itong pagkakamali ni Ate JB. Kaya nga, ginagawan ko ito ng video, ng vlog, para rin to remind you, <laughs> kaibigan, no, na pagtanggap nyo ng pera from your customer, sasabihin nyo talaga sa harapan nila kung magkano yung natanggap nyo. Ayan. So, ito yung pagkakamali ko this time lang naman kasi ang parati kong ginagawa, sinasabi ko talaga sa aking mga customer. Ayan, buti na lang umalis sila, <laughs> dear friends. Pero sinabi talaga nung isa, dear friends, na pangit ang Red Horse mo, pangit naman ang Red Horse mo, hindi malamig. Super lamig na, <laughs> malamig talaga ang Red Horse ni Ate G. But hindi ko na lang sila inaway, dear friends, kasi naman mga lasing, no? Pero nag-alala talaga ako, baka mawalan ako ng suki. Sana makalimutan na nila yung nangyari, no? Para dito pa rin sila bibili sa aking tindahan. Ayan, kasi yung mga bata na yun, kahit masabi kong parati silang umiinom, lasinggero, mababait naman. Mababait naman sila, dear friends, no? Matagal ko na silang kilala, pag hindi sila nakainom, mabait talaga sila. Yun lang talaga siguro nakalimutan nila dahil lasing na. Ayun mga kaibigan, ha, nasabi ko na po sa inyo yung dapat kong sabihin. Again, I'm just reminding you, kaibigan, dahil alam ko may matutunan kayo sa nangyari kay Ate JB. Yan, thank you so much, kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Malaking tulong po ito kay Ate JB. Huwag mo lang kalimutan, kaibigan, nung parati ko sinasabi, hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. I also love you guys. Thank you so much. God bless.